Yo, what up? Magandang umaga, tanghali o hapon sa inyo. So, dito gagamitin ko ang aking favorite gun, FFAR. So, tignan nyo pagbato ko dyan ng bomba.
Grenade out!
Apakaangas, di ba? Tumama sa kalaban, min. So, dito, nag-check ako kaso wala. Dito may narinig ako kaya dito ako nakisali. Yan o, naka-SG, mabuti di ako napitas. So, yung pinitas ko, di ba? So, napatay nga dito yung isang kakampi kaya nag-slow peeking. Ayun o. Kaso di ko natamaan. Kala ko dito siya dadaan pero dito pala. Pinaasa ako. Tapos yan o, inagawan pa. Wala talaga, min. Parang real life lang. So namatay yung kakampi ko dun sa may bandang bakery kaya sa library kami dumaan. Kaso naka-SR pala kaya buti nakapagtago ako. Flashbang ko siya dyan. Kung nakasilip siya dyan patay ako. Buti hindi na. So kala ko umano siya doon sa bandang bakery kaso bumaba pala. Ayun siya, oh, nagpapanggap na turtle. Kaya dyan, in-aim ko, pero yung aim ko, hindi nag-e-aim. Kaya dyan, ginawa ko na ng ice spear, yan oh. Kung nagkamali ako dyan, wala na, talo namin. Pero tinamaan ko pa din. Holy sweat. So dito, tamang abang-abang na lang ako. Tapos dyan oh, may SR ako narinig. Kala ko na hindi pala, na hit mark. Kaya dito, dahan-dahan at ginamit ko ang aking brain system. You know, anong ginagawa mo dyan, boy? Bang, pinitas ko na. Kaso, meron pang isang nakasilip. Oh. So, ang ginawa ko, alis ako. Tapos balik. Tapos yan oh. Oops, dapat bababa ako. Kaso, pinitas ko na din. Ayan oh, saan ka nakatingin, boy? Bang, pitas ka sa akin. Tapos dyan, tamang plant na nga sana ako. Kaso, namatay nga pala yung kakampi ko. So, may narinig akong footstep. Kaya umalis ako. Kaya makinig kayo sa footstep. Ayan pala oh. Di ko pa siya dyan matama-tamaan. Kaya ang ginawa ko, umalis na lang ako. Tamang tingin-tingin na lang ako sa likod, baka kasi malikodan. Yo, pause. Ang plano ko dyan, sa A na ako magpla-plant. Kaya dito na ako dumaan. Pero, syempre, awareness pa din. Baka kasi bigla na lang ako malikodan. So, wala. So, dito, pupunta na sana ako dyan. Kaso, ayun oh, may dumaan. Mabuti dyan, napitas ko na. Bang! So, nagmamadali ako dyan. Tinitingnan ko muna, baka kasi naka-SR. So, dito, nagplant na ako. Ang problema dyan, yan oh, nag-ano muna ako. Tapos, pagka-plant ko, naririnig ko na talaga yung footstep. Kaya dyan, sabay ako tingin doon. Tapos, ayun siya oh, nakatutok. Kaso, muntik na ako dyan mapitas. Yan oh. Oh my God. Buti na lang di pa ako napitas. Kaya nagpahil muna akong konti. Ayun oh, grabe siya oh. Kala ko dyan nagde-defuse na siya. Pero hindi pala. Yan oh, bang! What a clutch by me. Holy sweat.
Dito tamang abang-abang lang, pero tignan yung pagtapon ko ng flashbang. Ako din yung nasaktan. Ay mali. So dito abang-abang lang. Yan. Kaso namatay yung isa. Mamamatay pa dyan yung isa. So dalawa na lang kami. Buti na lang napitas ko pa yung isa dyan. Diba? Buti masakit yung baril ko. So dito, dapat pitas na yan kanina. Kaso wala, low ako. So dito, you know, meron na naman. Pinitas ko na din. Buti na lang talaga masakit tong hawak kong baril. Kaya reload muna. So dyan, dapat plano ko, dyan ako sa A. Kaso, I have the biggest mistake. Di ako tumingin sa likod. Bang! Ginawa ko naman ang lahat. Dito, dapat balak ko sa umikot sa A. Kaso, yun si Kuya, oh. Nasaktan ka din ba niya? Ayun, ako yung napitas. Dito, irarush ko na sana sila sa base nila. Kaso, napitas nga yung isa at di ko pa matamaan yun. And meron pang isa. So dito, tamang abang lang. Uy, kuya, one shot ba yan? One shot nga. Balak ko dito i-rush. Tapos, buti na lang nakita ko sa agad siya nag-slide kaya nagtago muna ako. And napitas yung nasa likod ko kasi nandun na naman si Kuya SG. Revenge lang, diba? Tapos dyan, pagka-slide ko, wala pala. Umasa na naman ako. Dito, nag-pick lang ako. And ayun, nakita ko sila doon sa dulo. Kaso, meron na naman palang camper, USS-9. Buti na lang talaga, di siya makatutok. Kaya siya na lang yung tinutukan ko. So dito, di ko siya nakita nag-rotate. So, ayun siya. Oh. Saan ka nakatingin? Akin ka lang. Bang! Pitas, di ba? Sakit talaga nitong FFAR. So, dito kabado na ako kasi 1v1 situation na lang. Tapos di ko pa alam kung nasan yung kalaban. Kala ko sa B kasi parang may nakita ko kanina may papunta sa B. So, dyan ako. So, thank God na lang nagsabi yung teammate ko sa A kasi kanina pa ako dyan sa B. So, pagkasugod ko dyan, tamang abang-abang lang baka kasi nakaano na. And bigla siya nagplant. Na-stuck pa ako dyan, oh. Buti na lang talaga maganda yung tuto ko dyan, oh. Oh, muntik na ako dun. Teka nyo dyan. Nag-drop shot pa siya pero wala. Rekta higa na agad. Tapos yan, defuse na. Wala nang eche bureche. Di ko na ispa-spam yan. Di ako ganun. Diba? Believe in yourself. Kala ko sana dyan mabitas lang dyan. Kaso may naka-SR pala. Wala. Ako yun na ano. Uy, ito yung nagbabag ah. Natalo kami doon. Kaya 3-4 na. Dito kabado na ako baka kasi bigla kami matalo agad. So dito, tamang ano-ano lang ako. So pagkatapon ko dyan ng flash kasi natuto na nga ako. Kaso dumire-diretso pa din ako. Buti lang napitas ko yung isa. Tapos napitas din ako. Napitas din siya, huwag kayong mag-alala. Napatalo ng mga teammate ko yung 8 round namin. So dito 4-4 na. All. Kaso, nandun na naman siya. Siya na naman. Kaso, ginawa ko naman ang lahat. Pero, tignan nyo. Talo pa din. Ayan nga pala yung attachment kung gusto nyo. And yeah, thank you. Bye-bye.